Hello guys. Nagtutulak po kami.
Oh, yung dalawa na.
Grabe po guys eh.
Gera guys.
Na
Gera.
Daw.
Oy.
Nakapagod talaga.
So yun guys, pero kahit pa paano, masaya naman kayo sa ginagawa natin.
Nag-i-enjoy kami.
Ayos, ayos, enjoy naman. Hinanap na, hindi pa namin mahanap yung Pinmayong Falls eh. So ayun. Sa kakahanap namin, naabutan kami ng ulan. Pero okay naman. Enjoy naman yung mga tropa pips natin dito. Kaya let's go!
Hindi na bago sa akin ang pagpasyal dito sa Barangay Lumboy, Santa Cruz, Zambales. Meron ditong mga tribo na napalapit na sa akin. Ito yung mga katutubong Aeta. Hindi lang isa, dalawa, tatlo na nakapasyal ako dito. Maraming beses na. Salamat dito kay Ruben dahil sa kanya ay nakilala ko pa yung iba niyang mga kasama din na mga katutubong Aeta. Minsan nga nasasabi ko sa sarili ko na sana mayaman na lang talaga ako para mas matulungan ko pa yung mga kagaya nila. At hindi lang sila, kundi yung mga tao na nangangailangan ng tulong. Pero ganun talagang buhay. Naiisip ko din na hindi naman basihan ng pagiging mayaman para tumulong sa kapwa. Kaya din naman natin tumulong. Yun nga lang, medyo limitado lang muna. Kapos pa tayo sa ngayon. Pero darating ang araw na pagpapalain tayo ng Panginoon at mabibigay niya din yung mga hiling natin, di ba? Sa ngayon, nagpapasalamat ako sa mga one call away na mga sponsor ko. Wala nang tanong-tanong at alam naman nila na makakarating sa mga taong nangangailangan. At isa na doon, si Boss Verbin ng Ayanan Andre Corporation. Sobrang thank you sa inyo ng kayo ni Ma'am Alice. Boss, walang pag-aatubili sa pagbigay ng mga relief sa mga tropa pips nating mga katutubo. At sa mga nakasama ko doon, shout out din sa inyo. Grabe, napakasulit nyo talaga. Sobrang sarap sa pakiramdam, lalo na pag nakikita nyo silang masaya at nakangiti. Yung mga natural na mukha pag ikaw ay natutuwa at nagagalak. Yung mga ganun. Sabi ko nga, hindi lang isang beses ako nakapunta dito. Hindi naman po ako charity vlogger pero dahil sa mga sponsor ko na nagbibigay, sobrang thank you po sa inyo. At nung isang araw lang, bumalik ako sa kanilang village para maghatid na naman ng ngiti sa mga tropa pips natin na mga katutubo. Kasama ko naman si Ma'am Zenny Manila ng Zenny's Flower Shop. Wala din pong alinlangan sa pagtulong sa mga katutubo. At hindi lang din po kami isang beses na magkasama dito. Maraming beses na po kami magkasama sa ganitong misyon. Umabot na din po kami sa Botolan. Grabe ang busilak ng puso ng Manila family. Ah, kudos din po sa family ni Ma'am Zenny, no? Lalong-lalo na po sa asawa niya na si Kap ng Malabago. No, napaka-supportive niya po sa ganitong mga gawain. Grabe.
What's up guys? Today,
Uh, time check, six thirty A M. So andito ako ngayon sa, familiar kayo dito sa lugar na to, no? Uh, ito, papuntang Sagrada. So hinihintay lang namin. Kahit maulan, tuloy pa rin ang misyon. School supplies para sa mga bata at meron ding raincoat at bota para kahit papaano hindi na sila mabasa pagpasok nila sa school. Magkakaibang wangis nila ngunit iisa lang ang kanilang nararamdaman, kundi ngiti at saya.
So yun guys, ito po yung mga ibibigay natin dito sa Barangay Luboy, mga katutubo natin, no, ng mga tropa pips. Yan. Meron silang mga school supplies. Ayan. Siyempre, para doon naman sa mga pamilya na ano. Ito para sa mga kabataan. Ito naman ay may mga ano tayo dito. May mga konting uh, bigas, no? Ayan. Para din sa ibang ano dito, ayan. Pili sila dito. Tapos meron din doon na uh, ukay-ukay, mga damit na pwede nilang magamit. Ayan. So, ayan. Meron din dito mga stuffed toys, no, para sa mga bata. Hey guys, ano, papakitaan tayo ng mga katutubo natin dito na magbibigay sila ng uh, special number or sayaw nila ng mga katutubo. So ito po, dahil brownout po dito, bali ito na lang si Kuya, oh. Uh, tutugtog na lang ng gitara. Tugtog na lang, gitara. Ay, hindi, hindi, hindi ba yun? Ayan na. So ayun po sila. Uh, papakitaan tayo ng uh, ano, sayaw ng katutubo. Ayan na. Ayan, si nanay, galing na nanay, oh. Dito ako.
Katulad ng dati, sinubukan ko ulit sumayaw sa kanila. Sinubukan ko makisaya kung paano nga ba yung sayaw ng katutubo. Kaya tingnan nyo yung sayaw ko dito guys ha.
Ganun ba, ganun? Hindi ganun?
Nung nakita nila na sumayaw na ako, sumabay na din tong mga kasama ko para naman ma-experience din nila kung gaano ka kahirap itong sayaw ng mga katutubo. Akala nila madali lang ano. Kaya ayan, tingnan mo sila.
Hirap pala to. Ay, ganun, ganun.
Ay, ganun pala, ganda.
Grabe kung titingnan mo, napakadali lang pero napakahirap pala. Hindi ko alam, baka siguro sa akin lang kasi hindi naman talaga ako marunong sumayaw eh. Ay nako talaga, ang sakit sa paa.
Guys, so napakasaya dito, grabe. Napakahirap pala yung step nila, no? Kahit akala mo kung titingnan mo, napakadali lang pero napakahirap. Kailangan ko muna tumira dito ng mga limang buwan. Ayun guys, abangan natin. So ayan, ay, may mga ano natin, may mga handog tayo dito. Maraming salamat guys. So ito na. So ayun na nga guys, ano. Ayan. So ito yung request ni Pastor para doon sa kanyang anak, no, na grade twelve na ano. Ay. So si Pastor isa sa mga katutubo dito sa Lumboy, no? So may request siya sa akin na bag. Pasensya ka na Pastor at ano lang to. Ah, kunin ko lang tong sako. Hindi ko alam kung magustuhan niya to. Ah, Yan.
Maraming salamat sa mga tropa pips natin dito sa Barangay Lumboy. Hindi ito ang una at hindi din ito ang huli na makakapagbigay kami ng biyaya sa inyo. Maraming beses pa tayong magkakasama sa awa ng Diyos. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Salamat din sa major sponsor ko na si Ma'am Zeny Manila at sa buong pamilya niya na hindi nagdadalawang isip tumulong para magbigay ng ngiti at saya para sa mga tropa pips natin na katutubo. Hanggang sa muli.
Dito tayo ngayon sa Barangay Lumboy. Napakainit ang pagtanggap nila sa atin dito. Kasama natin si Ma'am Zeny, isa sa mga sponsor natin dito, no? Na nagbigay ng mga konting tulong naman kahit papaano, nagpapasaya sa mga katutubo natin. Alright, ako nga pala si Tata Jack na laging nagsasabi, just be yourself!